This time, may bago tayong itatry na DIY candy.
Mwah.
For today's video, ito nga ang ating bagong gagawin. At parang iba to sa mga ginagawa natin before. At ito nga ang Poppin' Cookie Nerican World. At tara, buksan natin kung ano ba yung laman nito. So bali, ito yung kanyang box. Tapos pag open mo, meron itong parang map. At dyan nga natin ilalagay mamaya yung mamomold natin. Pag open mo, ganito yung laman. Walang mga powder, kung hindi mga soft candy yung meron. Meron din kasamang sprinkles, panghiwa, tsaka itong parang straw. At ito nga yung ating magiging molder. Bago mag-start, ginupit ko muna itong packaging kasi important to mamaya. Diba ang cute? Meron talaga siyang background na pwedeng paglagyan ng mga candies. Isa-isa ko na munang inopen itong mga candy at meron nga siyang limang colors. Para ready na at madali na mamayang mag-design. At naamoy ko nga din kung ano ba yung flavor ng mga to. Actually, para siyang Play-Doh. Kasi ganun din yung texture nito mga soft candies. Tapos, magmamold ka rin para makabuo ng mga characters. At syempre, ikaw na magde-decide kung ano bang colors yung gusto mo. Akala ko nga penguin yung magiging laman. Yun pala, iba't ibang molder yung nilalagay nila sa loob. Una is nakagawa na ako ng dog. Tapos, sunod naman ay nagawa ko ng pink na flower. Next naman is itong Eiffel Tower. And then, nagawa din ako ng black na pusa. Tapos, ginawan ko siya ng blue na fish. Sunod naman, nagmix ako ng color pink tsaka nitong yellow para magkaroon ako ng orange na soft candy. Kasi kailangan natin dito para sa carrot. Nagmix din ako ng blue tsaka ng yellow para magkaroon ng green para naman dito sa pine tree. Kumuha din ako ng pink tapos nagawa ako ng pink na butterfly. Make sure nyo lang din talaga na nakapress siyang maigi. And ito na nga at super cute. Sunod naman ay gagawa ako ng car. Naglagay lang ako ng dalawang gulong tapos nagmix-mix ako ng kulay. And then next naman is itong house. Diba? Super cute itong house na nagawa ko. Pwede nyo din linisin yung sides para mas maganda. Tapos ito, hindi ko alam kung ano ba to. May mga natira pang soft candies kaya nagawa pa ako ng iba pang flowers. And then, isa-isa ko na silang nilagay dito sa map. Nakakatuwa nga dito kasi pwede talaga siyang laruin ng twins. And bahala na din kayo mag-decorate. Muntik ko pang makalimutan, meron nga pala tong kasamang sprinkles. Kaya nilagay ko na dyan. Dumating na din ang twins at ito nga itatry na nila. Ganitong mga candies kasi yung gusto ni Chino. Kaya naman, ayan nga, tingnan nyo't ngumunguya na ang bata. Gusto niya talaga yung mga chewy. Eto nga at muntikan pang mag-away ang dalawang to dahil dun sa dog. Ayaw kasi nilang kainin yung dog kasi super cute daw. Tapos, ito yung pinakamalaki na hawak-hawak ni Charlie. Natatawa ko dyan kasi sabi niya soap daw yun. Mukha nga namang soap. And then, nilagay niya din ng konting sprinkles. O diba, mukha namang masarap kasi nagustuhan talaga ng twins. Tingnan mo nga si Chino at mukhang nahihirapan pang ngumuya. Ngayon na nga lang ulit siya nag-try ng mga DIY candy. Last time kasi sa mga ginagawa namin, ayaw niya talaga yung mga ganun. So sana makahanap pa ako ng ibang ganito. Yun nga lang, pagka ganito medyo mahirap siyang gawin.
Mwah.
Aba, nagpapakyut pa.
Bye guys, I want gummy bears.
At talagang nagtaas pa ng paa habang kumakain.